Ikaw ba dati ang buhay mo, dati Savannah, ikaw ba ay isang marupok na tao at gastador?
Super po, sir. As in, hindi po talaga ako nakakaipon. Yung pagkasahod ko po, gastos na po agad. Bayad po ng mga bills. Tas, mahilig din po kasi ako mag-party, ganyan. <laughs> As mag-travel. Ayan po, mahilig po talaga ako mag-bar with my friends. Oh.
So, yung mga kada gimmick mo, yung mga kada gimmick mo, Savannah, during that time, <laughs> kada gimmick mo, mga magkano nagagastos mo?
So, hindi po talaga ako Siguro mga 1,500 po, ganyan. More, hindi. Mga ganun po. Hindi po bababa ng 1,000.
Okay. Pagkatapos niyan, ano yung wake-up call mo na nagsabi, "Uy, sandali lang, parang hindi na tama 'tong ginagawa ko"?
Actually, nag-start na po talaga ako mag-ipon nung pandemic po. Kasi 'di ba po, sobrang daming tao na walan ng trabaho. Tas sobrang hirap pala pag wala kang ipon. Tapos, ayun din po yung time na yung mga tao, 'di ba, more on phone po. Ayun po yung napanood ko po yung mga videos niyo, sir. Tapos na-inspire po ako na mag-ipon. Kasi ang hirap po talaga pag wala kang ipon. Lalo kung biglaan, one day magugulat ka na, paano kung wala ka ng trabaho, wala kang ipon.
Pero nung panahon ng pandemic ba, ikaw ba'y nawalan ng work?
Hindi naman po, sir. Luckily, hindi naman po. Pero parang naging wake-up call ko na din po yun kasi sobrang dami nga po nawalan ng trabaho.
Wow, ang grabe naman. So, ngayon nag-umpisa ka nung ayun nga na naging wake-up call sa'yo, tapos nanonood ka ng videos ko, and nung nag-umpisa ka, paano yung journey mo, 'di ba, nung ikaw ay nag-iipon?
Actually, sobrang hirap po talaga mag-ipon, sir. Kasi, siyempre, hindi ko po siya naging habit na mag-ipon. Ayun, nag-start lang po talaga ako 2 years ago nga po. Yun, napanood ko po yung mga videos niyo. And paunti-unti po, nagtatabi po ako ng pera. Ang ginagawa ko po, yung pagkabayad ko po ng mga bills ko, tsaka po ako nagtatabi kung ano lang po yung extra ko. Basta may maitabi lang po ako. Hanggang sa, ayun, one day nagulat na lang ako may more than 100,000 na pala yung ipon ko.
Ha? Grabe! ₱100,000. Gaano katagal mo yan naipon?
Siguro mga ano po, sir, mga 1 year din po siguro.
So, saan mo nilalagay yung mga ipon mo? Ano yung saan mo nilalagay para at saka paano nga yung diskarte mo? Sige, kwento mo. Eh, nakaka-excite naman.
Opo. Ayun, yung ano po, ngayon po, nag-ano po ako, explore po ako sa MP2. Pero before po kasi, sa bangko ko lang po siya nilalagay. So, yun nga po, nakita ko din po sa isa niyong videos na napayo po kayo na pwede po siyang ilagay sa MP2 kasi nga po meron po yung interest. Mas better po na maglagay po doon kaysa po sa bank. And ano po sir, yung naipon ko po na more than 100,000, binili ko po yun ng property, ng lupa po dito sa may area po namin.
Grabe, na-shock ka ba nun nung binuksan mo na, yung araw na binuksan mo at nung binilang mo naging 100,000, nabigla ka ba?
Opo, sir, kahit tsaka hindi ko din po ina-expect na makakabili po ako ng lupa. Kasi dati parang pangarap ko lang po yun.
Grabe. So nakabili ka na ng naka-invest ka na, nakabili ka pa ng lupa, tama?
Yes po.
Grabe naman.